Kanan. So, papakita ko sa inyo si Bagwis natin. Papakain natin to, natira. So, lalagay lang natin, tapos mamaya balikan natin kung kinain niya talaga. Kasi wag nating istorbohin kapag binibigyan natin ng pagkain para hindi mailang. So, tara. Tara, tara. So, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa forty-four thousand nine hundred subscriber natin. Agoy! Dito na pala si Wacky. Bale mga idol, si Wacky. Nawala to ng mga tatlong araw. Ngayon lang bumalik. So, ayan. O, papakainin natin ng tinapay. So, papakainin na natin ng tinapay mga idol si Bagwis natin. Bale, sabi kasi ng na nakuhanan ko kay Bagwis, kumakain daw ng tinapay. So, try natin ngayon. Pero na, nakuha ko ng mga idol, na try ko na sa kanya nung wala akong nabiling isda. So, pagkakainin natin ngayon. So, bali mga idol, si Wacky at kuan, papakainin natin ito. Si bali si Wacky, wala na mo problema to si Wacky kasi kahit ano ko naman kinakain talaga nito. Kahit anong papakain mo sa kanya. Paunti-unti lang muna kasi pag binigay agad natin lahat, kukuan to, aalis na to. Ilang araw din na wala mga idol. Pero umuwi talaga siya. Ayaw, ah, ayaw na ubuhos sa tanan. Mamaya, bibigyan din natin si Bagwis natin. Bali mga idol, sa palayan pala natin, hindi ko pa na ipa-harvester kasi nga isa lang yung harvester dito. Tapos may hinaharvest pa sila sa kabilang barangay din. Kaya siguro mga next week pa, sana matapos na doon. Para next week makaharvest na tayo. Yan na lang yung inaantay natin. Magha-harvest na. Yung nasa tatlong division ko, mag-harvest na sana ngayon, ngayong linggo. O pag dumating yung harvester next week, so next week pa ma-harvest. Pero yung dalawang division ko dito sa kabila, mga yung nasa limang kaban yung binhi, siguro kuan pa yon, mga twenty-five, mga petsa twenty-five pa, February. Hmm. Hindi agad natin ibibigay lahat kasi pag binigay natin, mga idol, aalis na to sila.
Grabe mga idol, isipin nyo, three years old na to. <laughs> Dito pa rin hanggang ngayon. Agay, eh, ah. three years old na si Wacky. Hmm. Hmm. Gutom na gutom. Ganito to. Kapag siguro hindi siya nakapaghunting sa labas ng pagkain, uuwi. Saka dito mag gawa ng pagkain. Ah, ah, dali. Dali. Oh. Oh. Oh, ah. Kagandahan lang dito mga idol, wala na siyang, hindi, hindi ko na siya problema sa mga sisiw. Dati, problema ko talaga to sa mga sisiw. Nung nasa five, five to eight months pa lang siya. Sisiw yung, <laughs> yung hinanting niya, kaya kinukulong ko siya dati. Ngayon, wala na. Kahit may mga sisiw dito, wala, hindi niya na pinapakailaman. So, ayan na, umalis na. Puno na kasi yung kan, mga idol, bunganga nan. So, papakita ko sa inyo si Bagwis natin. Papakain natin to, natira. So, ilalagay lang natin, tapos mamaya balikan natin kung kinain niya talaga. Kasi wag nating istorbohin kapag binibigyan natin ng pagkain para hindi mailang. So, tara. Tara, tara. Oh. Ayan mga idol, ah. Yan. Sabi kasi ng mga idol ng nakakuan, na nakuha na natin ito, nung na-rescue natin to, kumakain daw ng tinapay. Kaya Trinay ko din dito nung wala akong nabiling kuan. Oh, tingnan nyo, kumakain talaga yan. Tsaka yung inuman niya mga idol, may kuan yan, dextrose powder yan. So ayan, mamaya balikan na lang natin. Basta mamaya uubusin niya yung tinapay na yan. So ayun na si Wacky mga idol, oh. <laughs> Ayun oh. Oh. Oh, ayun. Ayun si Wacky mga idol, oh. Ak, ak! Puno kasi yung kuan mga idol. Puno. Bibig. Kaya umalis. Mamaya alis na yan. Pero uh, babalik din yan mga idol. Kahit umalis yan, walang problema. So ayan mga idol. Oh, lapitan natin mga kakain pala. Hmm. Ayan mga idol. Nakita nyo? Kumakain talaga siya ng tinapay. Kaya sa pag sa alam ko, ito sigurado mga idol, maliit pa to, inalagaan talaga tong lawin na to. Kaya sanay siyang kumain ng tinapay. Kasi kung hindi ito inalagaan dati, sa bali sa na-rescue natin to sa pangalawang nag-alaga na to. Kasi sabi ng pangalawang nag-alaga, nahuli niya raw daw, nahuli na niya daw, hinabol ng mga uwak. So sa unang nag-alaga nito, sigurado siya yung nagsanay na pakainin ng tinapay. Kaya ayan, kita nyo, tinapay yung kinakain niya. Kaya wala kang problema sa kanya kapag kapag wala kang isda o mga karne na ibibigay sa kanya kasi kumakain ng tinapay. Parang si Wacky lang din. Tsaka madali mo siyang mapataba kasi hindi ka na mahirapan maghanap ng pagkain. Makakabili ka na sa tindahan. Ayan. Lakas pala kumain ng tinapay, oh. Yun. Si Wacky andun, oh. Sa may kawayan. So, ayun mga idol. Up, not, in-update ko lang kayo dito sa bagwisto natin at kay Wacky. So si Wacky, tatlong araw na wala. Pero walang problema mga idol. Ganyan talagang nawawala si Wacky, tatlong araw, apat na araw. Pinakamatagal na yung apat na araw. Pero andito na, bumalik na. Hindi ako na, parang hindi ako nababahala kapag umalis si Wacky kasi alam ko namang babalik talaga.
Kailangan lang talaga pag bumalik siya, pakainin mo lang. Kagaya, kagaya niyan, kababalik lang, kainin agad natin ng tinapay. Kahit ano yung makita natin na pwede niyang kainin, pakain natin sa kanya. So ito, kasi bumalik na si Wacky, mga ilang araw na naman to dito. Ilang araw na pasaway na naman to. Mga ilang araw na pasaway naman to. Kailangan mo lang taasan yung pasensya mo dito kasi puros to pasaway. Oh. Mm, doon na naman, pagtripan na naman yung kuang ko. Yung salamin, side mirror ng motor ni Wacky. Yan yung motor ni Wacky. Nung kalakasan pa ni Wacky sa views, yan yung nabili niya. Ayan. Ak no? Ak. Ak. Puros ka naman pasaway, ak. Ano mga idol, oh. Ano si mama, oh, naglalaba. Andun din siya, oh. Yan yung kuanan niya mga idol. Inuman, tsaka liguan niya yan dyan. Oh. Inuman at liguan. Ayan pala mga manok mga idol, oh. Ang tawag sa mga manok na yan, yung balik, baliktad yung mga balahibo. Ayun na si Wacky. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So, siya nga pala mga idol, pasupport naman sa aking Facebook page. So, nasa four point eight followers na tayo. So, sana ma-unlock na natin yung kuan mga idol, yung five thousand followers. So, pasupport naman sa channel ko mga idol. COPINO Hunt pa rin sa Facebook. Facebook page natin. Ayun mga idol, thank you sa suporta at shoutout na lang sa inyo lahat. Shoutout sa forty-four thousand nine hundred subscriber natin. Ayun.